Todo angal ang ilang tindera sa mga bigasan sa palengke matapos ianunsyo ng Malacañang ang pagtatakda ng price ceiling sa bigas. Nagkakaisa ang boses ng mga retailer sa Marikina City Public Market sa pag-alma sa Executive Order No. 39. Sa ilalim kasi ng kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos, ipapako sa 41 pesos ang presyo ng regular milled rice habang 45 pesos naman ang per kilo ng well-milled rice. Ayon kay Ginang Crispina Martin, may-ari ng isang bigasan sa Marikina Public Market, lugi sila dahil 2 hanggang 4 pesos lang umano ang kanilang patong sa bigay ng mga supplier.
2. Divided by ang isang kaban ng supply, 44, oh. Kaya nga 47 ang benta ko. O, ito naman, alam mo kung magkano po ng 50, 60 pesos lang ang tubo ko dyan.
Giit ni Martin, siya ring sinusugan ng isa pang tinderang si Ginang Susi Ong, dapat ang supplier ang mag-adjust ng presyo at kagyat nilang ibababa ang benta sa publiko.
Paano namin ibebenta sa ano? Magpapalugi kami?
Yung nga po.
Hindi naman pwede yun. Nagbabayad pa po kami ng pwesto, nagbabayad kami ng tauhan.
Mm.
O, kakain pa kami. Dapat supplier ang unahin nilang anuhin.
Samantala, bagamat ikinatuwa at inaasam-asam, duda naman ang ilang mamimili na matatagalan pa bago maipatupad ang nasabing price ceiling.
Kaso naman po eh, hindi naman kaagad-kaagad maipapatupad yun eh. Ang mahal ng bigas ngayon. <laughs> Sana nga maipatupad para makamenos din kami.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.